Nakikita nyo ba yan? Malunggay! Para sa jowa mong iniwan kang mukhang gaygay!
On the way na ako papunta na sa
Siyempre, kaya tayo kumuha ng malunggay, iluluto natin yan sa munggo. Bago lahat, bibigyan muna natin ng mantika, tulad ng jowa mong mamantika. At then, teka nga lang, munggo nga palang iluluto natin kasi nga, jowa mong amunggol. Kulgol. Yan, after that, igigisa na natin yung munggo. Papagod ako sa inyo mag-voice over, ha. Kaya, pag ito, hindi umabot ng thirty, thirty likes. Bahala na kayo. Di na ako mag-upload. Di ko na kayo love. Gago! Pero dahil dyan, love na love ko kayo, hindi ako napapagod mag-edit. Ha? Mag-edit pa rin tayo ng mag-edit. Magko-content pa rin tayo ng magko-content kahit na wala tayong lang nanonood sa akin. Hmm? Hmm? Araw. Asan na yung munggo? Wait lang. Hinihingal na ako sa inyo. Ito yung munggo. Yan. Ayan yung munggo. Tulad ng jowa mong agolgol. Siyempre, hinaluan natin ng paa ng manok. Para naman, may kasamang gulgul. At syempre, dahil may munggo, hindi-hindi mawawala yung toyo ng jowa mo. Kung alam mo yung tuyo, iyan. Ayan yung jowa mo. Parang siya yan. Kasi tuyo, may toyo siya. After that, syempre, dapat piprituin natin yan ng ganyan. Yan. Gaganyan na natin yan. Itong toyo na pala to, itong tuyong pala to, ay mapanakit kasi nananalsik. Na parang siya, mapanakit. Siyempre, after that, itong malunggay na golgol na parang jowa mo ay ihalo na natin dito sa munggo. Yan, for today's video. Munggo ang ulam na naman natin ngayon. Siyempre, hindi tayo magsasawa dyan kasi ganito ang buhay sa Pangasinan. After that, siyempre, titikman natin yan. All goods na! Okay na, okay na! Ayun na nga lang ang ating video for today's video. At luto na rin ang ating tuyo na parang jowa mo mukhang toyo. At syempre, for today's video, ito lang ang ating kaganapan ngayon. Bye-bye! Teka lang! Huwag ka muna mag-i-scroll kung di ka pa naka-follow. Syempre, dapat i-follow mo na ako dyan. Tapos mag-iwan ka ng message kung ano pang gusto mong gagawin natin sa susunod na video. So, yun. Bye-bye!